Dito, hindi mo kailangan maging manghuhula para malaman mo kung sino ang may pinakamalaking budget sa Kamara. Kailangan nyo bang manghula? Hindi. Your guess is as good as mine, sabi nga sa wikang English.
Rapid fire!
Katakot-takot na pork barrel po ang nabulgar. Nakapanlulo mo, ano po? Bilyon-bilyon, mga kaibigan, isang congressman lang, isang district, ha? Katakot-takot na pera. Dito pa lang ho, eh, mga kaibigan, eh. Malalaman na ninyo kung gaano kawawalang hiya ang mga nakaupo sa pamahalaan. At wala talagang sinseridad, ika nga po, na tulungan ang ating mamamayan para ang bansa natin bumangon. Dito, daig pa ho ang sinapak ni Manny Pacquiao eh. Hindi na makabangon eh. Isang congressional district in Davao got 51 billion allocation. Paano babangon ang sambayanang Pilipino? Dito nyo makikita kung gaano ka magnanakaw ang mga nasa Kamara.
Rapid fire!
One lawmaker noted the 51 billion peso allocation for the congressional district of Davao City lawmaker Paolo Duterte, a son of former President Rodrigo Duterte.
Go said, based on data they gathered, funds allotted for Paolo Duterte's district from 2020 to 2022 totaled 51 billion pesos. This was during the term of his father, Rodrigo Duterte.
Isipin ninyo yan. Hindi na pala ngayon 75 million ang nakawan para sa pork barrel ng congressman. Isipin ninyo yan ha, ngayon lang ito. Sa dinami-dami ng administrasyon, eh yun ang sinasabi natin eh. Ang susi, kung gusto mo makapagnakaw, dito sa administrasyong nagsasabing galit daw sa magnanakaw, I hate corruption, pero ngayon lang ito, nakarinig ng ganito.
Go says the allocation for Paolo Duterte's district is the highest in Philippine history.
Mga kaibigan, dati 75 million, minumura na sila ng taong bayan eh. Di ba? Eh ngayon, billion, mahigit. Oh, isipin mo, talagang ang pakay eh, sa pagtakbo ng mga congressman, magnakaw.
Yun lang ang pakay. So, alam nyo, kalokohan na rin yung paniwalaan pa natin yung sinasabi na ano ho, ha? Walang magagawa ang presidente sa laki ng korupsyon. Hindi ho, hindi totoo yun. Ang nangyayari kasi, gusto ring magnakaw ng executive. Para hindi sila pakialaman, hindi nila pakikialaman. At yung mga mambabatas pagdating sa kwarta. At unang-una, ang mga mambabatas ang silang may kapangyarihan na magpasa ng budget. Dahil kung kakalabanin sila ng executive, mga kaibigan, aba eh, hindi maipapasa ang budget. Di ba? O kaya, hindi palulusutin yung nakaw ng executive. 51 billion. Siyempre, ang mga project niyan, eh masabi lang na merong maipagawa, di ba? Ang kailangan kasi, dispatsahin yung pera para manakaw yung kanilang kickback na malaki. Di ba? Minsan nga eh, wala talagang proyekto eh. Di ba? At kung may proyekto man, halimbawa, katulad yung Public Works and Highway, kaya demonyo mga karsada rito, kaya dito hindi matitigil ang baha. Dadating ang araw, lahat tayo malulunod dito sa baha, mga kaibigan. Bakit? Eh yung DPWH, patarantado eh. Siyempre, pag dyan mo nilagay ang pondo mo, mga kaibigan, alam naman ninyo ang kitaan sa Public Works and Highways. Minsan, itong mga pondo ng congressman, ang nangyayari dito, 60% ang ninanakaw. Tapos, yung 40% na lang ang natitira sa project. Kaya, may pagkakataon, hindi natatapos ang mga project, pero nakuha na yung pera. Yung kickback na 60%. Ganyan ang kalakaran dyan eh. Oh, di ba? Madaling masira. Kasi taon-taon nagnanakaw eh. Di ba? Pag nasira, susunod na taon, pwede na namang magpagawa ng konti. Tapos malaki na naman ang mananakaw.
Eh di ba mas malaki ang pork barrel ng senador? Dati ang senador eh, 200 milyon ang isa niyan eh. Di ba? Itong mga congressman dati 75 million kada taon. Di ba dito nga nakulong yung mga senador na mandarambong, mga kaibigan, na nandambong ng pork barrel nila? At doon sa pork barrel scam na yan sa PDAF, eh na maliwanag na na naiintindihan na ng publiko kung paano ninanakaw ang pera. Doon sa scam na yon, hindi ba puro peki yung project? Ha? Puro ghost yung project? O, katulad nung kay Napoles, di ba? Si Napoles ang handler ng pagnanakaw. Kung paano nila nanakawin sa pamamagitan ng palsipikadong mga foundation. O, na kunyari ay ibibigay yung pera para sa mga magsasaka. Pero wala po. Walang project na ganun. Kasi pag foundation, hindi mo pwedeng i-audit. Pagka ang pera ipinasok mo sa foundation, hindi ma-audit. Pero masama yun dahil scam yan eh. Sindikato yan eh. Mga kaibigan eh. Yun ang ibig sabihin nun.
Si Ka Percy Lapid, bumabanat. Lapid Fire!
Sa bayan ko ay isa ang lahi, dito'y wala ang pagkukunwari. Hinding-hindi padadaig, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y puno
Mga kaibigan, wala na naman po tayong oras. Diyan po tayo muli pansamantalang magpapaalam.
ng pangapit ang pag.
Ito po si Percy Lapid. Maraming salamat at magandang umaga!